Agosto sa paghahardin. Tila ito ang panahon para anihin ang bunga ng ating pagod at sarap-sarapan sa ani. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na sa mismong buwang ito ng kasaganaan, maaari kayong gumawa ng mga pagkakamali na sisira sa lahat ng inyong pinaghirapan, hindi lang sa taong ito, kundi pati na rin sa susunod? Ngayon, tatalakayin natin ang limang pangunahing pagkakamali ng isang hardinero sa Agosto na halos ginagawa ng lahat. At ipinapangako ko, pagkatapos ng bidyong ito, magbabago ng tuluyan ang inyong pananaw sa pagtatapos ng tag-init. Mahalagang maunawaan, ang Agosto para sa mga halaman ay hindi ang huling yugto. Ito ay isang komplikadong panahon ng transisyon. Malaki na ang nagugol na lakas ng mga halaman sa paglaki at pamumunga. Ngayon, kailangan nilang maghinog, maghanda ng buto, at mag-ipon ng enerhiya para sa paghahanda sa susunod na panahon or para sa kanilang huling pag-ani. Kaya naman, ang ating mga gagawin sa panahong ito ay nagiging lubhang mahalaga. Ang mga diskarte na epektibo noong Hunyo ay maaaring maging mapaminsala sa Agosto. Unang pagkakamali, na halos bawat isa ay nahuhulog sa bitag. Ito ay ang maling pagdidilig. Akala mo ba madali lang? Ngunit ang Agosto ay buwan na mapanlinlang. Dumaan ang panandaliang ulan, sa tag-init, sariwa ang hangin, at mukhang basa ang lupa. Kaya, kampante tayong magdesisyon na hindi na kailangan magdilig ngayong araw. Pero, ito ang patibong. Ang ganitong mga ulan ay nagpapabasa lang sa pinakaibababaw na bahagi ng lupa, ilang sentimetro lang. Para itong pag-inom ng isang lagok ng tubig sa gitna ng init. Sandali lang ang ginhawa, pero hindi nito nauuhaw ang pangunahing ugat, lalo na sa mga kamatis, sili at talong ay mas malalim at hindi na umaabot sa kanila ang tubig. Ang halaman ay nakakaranas ng nakatagong stress. Tapos nagtataka tayo kung bakit maliliit ang bunga at hindi gaanong lumalaki. Ang kabaligtaran naman ay ang pagdidilig sa gabi, lalo na kapag malamig na, at ang pagpapabasa sa mismong dahon. Noong Hunyo o Hulyo, baka hindi pa ito gaanong problema. Pero pagdating ng Agosto, lumalamig na ang mga gabi at mas mahamog na. Hindi na natutuyo ang tubig sa dahon hanggang kinabukasan. Ikaw mismo ang gumagawa ng perpektong kondisyon, isang parang inkubador para sa mga sakit na dulot ng fungi. Ang Phytophthora sa kamatis at patatas, powdery mildew sa pipino at kalabasa, lahat sila ay gustong-gusto ang ganitong klase ng halumigmig.
Sa loob lang ng ilang gabi, malaki na ang mawawala sa iyong ani. Kaya, ano ang gagawin? Tandaan ang mahalagang patakaran sa Agosto. Magdilig ng bihira, pero saganang-sagana. Mas mainam kung minsan lang sa loob ng 27 araw, pero sapat para bumaba ang tubig ng 20 cm ang lalim. Direktang ibuhos ang tubig sa paanan ng halaman, iwasang mabasa ang dahon. At gawin ito sa unang bahagi ng umaga para matuyo agad ang anumang talsik ng tubig bago lumamig ang gabi. Sige, napag-usapan na natin ang pagdidilig. Ngayon, ang pangalawa at kasing delikado ring pagkakamali ay ang maling pagpapataba. Maraming naghahalaman dahil sa nakasanayan, patuloy pa ring nagbibigay ng patabang mayaman sa nitrogen sa kanilang mga tanim. Tulad ng dumi ng hayop na pinabulok, berdeng pataba, o kaya'y ammonium nitrate. Tama sana ito noong Hunyo. Pero pagdating ng Agosto, para itong pakainin mo ang isang atleta ng mabigat na hapunan bago ang finish line. Ang halaman ay makakatanggap ng senyas. Lumaki ka, paramihin ang berdeng bahagi. At patuloy naman itong maglalabas ng bagong dahon at usbong. Ngunit ang mga batang dahon na ito ay halos walang pakinabang. Mahina, matubig, at madaling kapitan ng apid at sakit. Hindi na ito aabot sa pagtanda bago dumating ang lamig at tuluyan lang itong masisira. Ngunit ang pinakaimportante, nasasayang lang ang mahalagang lakas ng halaman sa hindi kailangang bagay. Sa halip na ilaan ang lahat ng asukal at nutrisyon sa mga bunga para lumaki, tumamis at maging mas mabango, inilalaan nito ang lakas sa walang saysay na pagtubo. Ang magiging resulta? Isang malaking halaman, pero maliliit at maasim na kamatis. Pagdating ng Agosto, ang uri ng patabang ibibigay sa ating mga halaman ay dapat nang lubusang baguhin. Ang pangunahing kailangan nila ngayon ay potassium at phosphorus. Ang phosphorus ang nagpapatibay ng ugat at nagpapabilis ng paghinog ng buto. At ang potassium naman ang pangunahing pampatamis ng iyong mga bunga sa hardin. Ito ang nagpapataas ng sugar content sa bunga, nagpapabuti ng lasa, at nagpapahaba ng shelf life or kakayahang tumagal habang nakaimbak. Para naman sa mga pangmatagalang halaman, tulad ng mga puno, palumpong, at rosas, ang potassium ay nakakatulong upang ihanda ang kanilang kahoy para sa taglamig. Ang pinakamadali at abot-kayang source ng potassium at phosphorus ay ang simpleng abo ng kahoy.
Isang basong abo na ihahalo sa isang balde ng tubig, ibabad ng ilang oras, at saka idilig sa ugat. Iyan ang perpektong energy booster para sa buwan ng Agosto. Sige, dumako na tayo. Ang ikatlong pagkakamali na sa una ay tila hindi gaanong seryoso ay tungkol sa pag-ani. Parang ang dali lang, di ba? Ani lang ng ani at magsaya. Pero sa mismong proseso ng pag-ani, nakatago ang isang sikreto na direktang nakakaapekto sa dami ng inyong mga gulay. Ito ay ang maling oras ng pag-ani. Ano nga ba ang pangunahing layunin ng isang halaman? Hindi ang pakainin tayo, kahit gaano pa natin kagustuhin yon. Ang biolohikal nitong misyon ay mag-iwan ng supling, o sa madaling salita, ang makabuo ng hinog na buto. At sa sandaling maisakatuparan ng halaman ang misyong ito, makakatanggap ito ng senyales na tapos na ang misyon. Ang malaki at naninilaw na pipino na napabayaan ninyong pitasin ay parang finish line para sa halaman. Naiintindihan nito, handa na ang mga buto, pwede na itong magpahinga at hindi na magsayang ng lakas sa pagbubuo ng mga bagong bunga. Sa kabilang banda naman, kung palagi ninyong pinipitas ang mga batang pipino, kalabasa, patison, gisantes, at sitaw, parang patuloy ninyong ginaganyak ang halaman. Sinasabi ninyo sa kanya, "Hindi, hindi pa tapos ang misyon mo. Wala pa ring supling, magsikap pa lalo." At napipilitan itong mamulaklak at mamunga ng paulit-ulit. Kaya bawat pipinong napitas sa tamang oras ay nagsisilbing pangganyak para lumabas ang dalawa pang bago. Ngunit hindi pa riyan nagtatapos ang lahat. Hindi rin gaanong mahalaga ang paglaban sa mga nahuhulog na bunga sa ilalim ng mga puno. Bawat inuuod na mansanas o bulok na peras na nahulog sa lupa, hindi lang ito basta basura. Ito ay parang isang limang bituing hotel para sa mga peste at pinagmumulan ng sakit. Fruit rot, scab, at ang mga uod ng fruit moth. Lahat sila ay komportableng nagpapalipas ng taglamig sa mga nabubulok na bungang ito at sa mismong lupa sa ilalim nila. At pagdating ng tagsibol, muli silang susugod ng may panibagong lakas sa inyong bagong ani. Kaya ang patakaran ay simple. Anihin ang mga bunga ng regular, huwag hayaang labis itong mahinog, at agad na alisin ang lahat ng nahulog na bunga.
Ang inyong hardin ay magpapasalamat sa inyo dahil dito sa susunod na taon. Ang ikaapat na kritikal na pagkakamali ngayong Agosto ay ang pagbalewala sa paglilinis ng halaman. Sa pagtatapos ng tag-araw, maraming hardinero ang napapagod at tumitigil sa pag-aayos ng kanilang mga tanim. Hinahayaan nilang maging parang gubat ang kanilang gulayan. Ang iniisip nila ay, hayaan na lang lumaki ng kung saan-saan basta magbunga. Pero sa huli, kabalintunaan ang nangyayari. Ang sobrang siksik na taniman ay paraiso ng sakit at impyerno para sa ani. Isipin ninyo ang isang puno ng kamatis na siksik sa mga suckers, mga sanga na walang bunga at sumisipsip ng sustansya, at mga lumang dahon sa bandang ibaba. Sa loob ng punong ito, halos walang hangin na dumadaloy. Pagkatapos ng ulan o diligan, laging basa at mamasa-masa ang loob. Hindi rin makapasok ang sinag ng araw sa mga bunga. Ito ang perpektong kondisyon para kumalat ang Phytophthora at iba pang sakit na dulot ng fungi. Mabilis na kumakalat ang sakit at lumalaganap sa siksik na halamanan na parang apoy sa tuyong kagubatan. Bukod pa rito, ang halaman ay gumugugol ng malaking dami ng sustansya para lang suportahan ang lahat ng sobrang berdeng bahagi nito. Imbes na mapunta sa paglaki at paghinog ng mga bunga, pinapakain nito ang napakaraming walang kwentang suckers at mga lumang dahon. Bilang resulta, ang mga kamatis sa ganoong puno ay mabagal huminog, nananatiling maliliit at madalas dumaranas ng blossom end rot, bulok sa dulo ng bunga dahil sa kakulangan ng nutrisyon. Ano ang dapat gawin? Huwag tamarin. Regular, kahit minsan sa isang linggo, bisitahin ang inyong taniman at gamitin ang inyong gunting panghardin, pruning shears. Tanggalin agad ang lahat ng suckers sa mga kamatis. Alisin din ang mga dahon sa ilalim hanggang sa unang bungkos ng bunga. Natapos na nila ang kanilang trabaho at ngayoy sumisipsip na lang ng sustansya na dapat ay sa bunga. Alisin din ang lahat ng naninilaw, may sakit o nasirang dahon sa anumang uri ng halaman. Ang simpleng gawaing ito ay parang general cleaning sa bahay. Nagbibigay ng kaluwagan sa halaman, nagpapabuti ng daloy ng hangin, sinisigurong nakakakuha ng sapat na sikat ng araw ang mga bunga, at ito ang pinakamabisang panlaban sa sakit.
Mapapansin ninyo agad kung paano mas mabilis at sabay-sabay nahihinog ang inyong mga gulay. At sa wakas, narito ang ikalima at pinaka-estratehikong pagkakamali na madalas gawin ngayong Agosto. Hindi ito tungkol sa kung ano ang mayroon ka ngayon, kundi sa kung ano ang mawawala sa iyo sa darating na panahon. Ang pagkakamaling ito ay tinatawag na sindrom ng bakanteng lupa o sa simpleng salita, ang pag-aakalang tapos na ang panahon ng pagtatanim. Halimbawa, naani mo na ang bawang, sibuyas o ang maagang patatas at iniwan mo lang ang taniman na nakatiwangwang hanggang sa susunod na tagsibol. "Pahingahin muna natin ang lupa," ang iniisip mo. Ngunit tandaan, hindi binabayaan ng kalikasan na manatiling walang laman. Ang nakatiwangwang na taniman ay agad na dadagsain ng pinakamabangis at pinakamatibay na damo. Hindi lang nila uubusin ang natitirang sustansya sa lupa, kundi makakapagbinhi pa sila na magbibigay sa iyo ng dobleng hirap sa paglilinis ng damo sa susunod na taon. Bukod pa rito, ang nakalantad na lupa ay matinding pinahihirapan ng init ng tag-init, ulan at hangin. Ito ay natutuyo, nabibitak, nasisira ang istruktura nito, at namamatay ang mga kapaki-pakinabang na mikroorganismo. Pagdating ng tagsibol, ang ganitong nakapagpahingang taniman ay magiging isang walang silbi at ubos na lupain. Ano ang dapat gawin? Ang sagot ay simple. Magtanim ng cover crops o sa madaling sabi, mga pananim na nagpapalusog ng lupa. Ito ang tunay na sagot sa problema ng hardin. Sa sandaling mabakante ang taniman, agad itong taniman ng mustasa, paselya, oats o rye. Ang mga pananim na ito ay mabilis lumaki, lumilikha ng isang siksik na berdeng sapin. Pinipigilan nila ang pagdami ng damo, pinoprotektahan ang lupa mula sa erosyon at pagkatuyo, at ang kanilang mga ugat ay nagpapaluwag sa lupa na mas mahusay pa kaysa sa anumang pang-araro. Ngunit ang pinakamahalaga sa lahat, ito ang magiging pagkain ng iyong lupa sa hinaharap. Pagdating ng taglagas, ang mga lumaking cover crops ay maaari lang putulin at isama sa lupa. Sila ay mabubulok sa loob ng taglamig na magpapayaman sa lupa ng organikong materyal at nitrogen na hindi nalalayo sa epekto ng abono. Ang Agosto ang perpektong panahon upang simulan ang pag-iisip tungkol sa susunod na panahon ng pagtatanim. Ang pagtatanim ng cover crops, pagpaplano ng crop rotation, paghahanda ng mga kama ng taniman na sagana sa sustansya para sa susunod na taon.
Lahat ng ito ay pamumuhunan para sa iyong mga ani sa hinaharap. Maling isipin na ang Agosto ang katapusan ng panahon ng pagtatanim. Sa katunayan, ito ang panibagong simula nito. At ngayon, narito na tayo sa pinakamahalaga. Ang pinakamalaking pagkakamali sa Agosto ay hindi ang maling pagdidilig o paglalagay ng pataba, kundi ang pag-aakala na halos tapos na ang panahon ng paghahardin. Sa katunayan, ang Agosto ay hindi pa ang huling kabanata, kundi ang panimula para sa ani ng susunod na taon. Ngayon mismo, inilalatag mo ang pundasyon para sa magandang kalusugan ng iyong hardin at gulayan sa hinaharap. Kapag tumigil ka sa pagdidilig, naglalagay ng maling pataba, hinahayaan ang mga ani na mabulok, at hinayaan ang hardin na lumubog sa damo, hindi lang bahagi ng kasalukuyan mong ani ang nawawala. Pinapayat mo ang lupa, gumagawa ka ng pugad para sa sakit at peste sa taglamig, at sinasagad mo ang sarili mo sa dobleng trabaho pagdating ng tagsibol. Nakakagulat, di ba? Lahat ng ginagawa mo sa Agosto ay may pangmatagalang epekto. Kaya, buod natin ang lahat. Sa Agosto, didiligan natin ang ugat, lalagyan ng potassium at phosphorus, regular na kokolektahin ang lahat ng ani. Gagawa ng paglilinis para sa kalinisan, at sisimulan ng ihanda ang lupa para sa bagong panahon. Sa pagsasaisip ng mga simpleng patakarang ito, hindi mo lang mapapanatili at mapaparami ang ani mo ngayong taon, kundi makakapagbigay ka rin ng malaking ambag para sa susunod na ani. Salamat sa pagtutok ninyo sa video na ito hanggang sa huli. Kung nakatulong ito sa inyo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo mapalampas ang iba pang mahahalagang tips. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Anong mga gawain sa hardin ngayong Agosto ang sa tingin ninyo ang pinakamahalaga? O kaya naman, kayo mismo ay nakagawa na rin ng isa sa mga pagkakamaling ito? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section. Pag-usapan natin yan. Molto più efficace e meno rischioso è semplicemente smuovere delicatamente il terreno e lasciarlo asciugare naturalmente.